So, good morning uh, mga kabusing. Uh, mga kabusing, ngayon uh, undas, uh, kapistahan ng mga mahal natin sa buhay na namayapa na. Medyo wala pang uh, tao dito sa sementeryo kasi masyadong maaga pa, siguro mamaya pa tong mga tao. At saka napakaganda ng uh, panahon. Uh, wala nang uh, bagyo dito. Tsaka tingnan mo na, tingnan natin yung ano ng baybayin tsaka dagat, napakalinaw. Siguro maraming magpupuntahan dito sa sementeryo uh, ngayon, di tulad dati na medyo masama yung uh, panahon. Siguro ngayon magdadagsaan yung mga uh, tao dito. Kaya uh, habang uh, nag-aano ako mga kabusing, ay eh, dumidiskarte rin kami para sa aming ano, para maka-income naman kami dito kahit konti. Kaya yung ginawa namin mga kabusing ay nagba-vlog, nagtitinda rin ako habang binablog ko tong uh, sementeryo dito. Uh, ngayon mga kabusing ay medyo kukunti pa lang yung tao na nakikita natin, no? Kukunti pa lang sila, siguro mamaya pa to, mga ano, mga mga nine or mga ten.
Ay, oo, tuman. Nagligad-ligad ng kalamay na.
Sige, katon to ni Kon.
Wala. Ang tiil pala oh, naka-brown short.
Pero ko lang may mga buwang ba isunod niya sa kuwan.
<laughs> Ay, sunod sa pansyon.
May da mga abrido pa.
Diyan gila ko, mon.
Amo ko na nagpark siya ko.
Sunod din man.
Hmm, hindi ko na maarang.
Kay
Dito kasi kami sa Tunagagi. Tapos, pakuan. Dak na ma... Oh, kuya, kuya! Dak na maarang ko din ako mo.
Kasayon lang.
sa dagat.
<clears throat> Hello mga kabusing, uh, magandang hapon sa atin lahat. Uh, ngayon po ay naglilibot po ako dito sa sementeryo kasi tapos na po ang undas. Ngayon ina-explore natin tong uh, sementeryo dito. Sa pag-explore ko mga kabusing, may nakita akong ano, lasing dito sa sementeryo na nakahiga. Yun o, mga kabusing, natulog na, hindi na siya nakauwi. Pero okay lang yun kasi natulog.
Tulog na tulog talaga mga kabusing to. Ewan ko kung kailan to gigising. Baka mamaya pa siguro. Tsaka dito pala linibing si ano, si Manatarsing, yung taga dito sa amin. Kaya maglibot-libot tayo mga kabusing dito sa uh, sementeryo para ma makita natin kung sino pa yung mga may mga tao pa ba dito. Titingnan natin mga kabusing yun. Mga kabusing, tulog na tulog. Kaya mga kabusing, dito tayo ngayon, uh, mag-iikot tayo dito sa sementeryo na to para makita natin yung yung iba. <clears throat> Yung iba na may mga ano pa, may mga tao pa na nandito mga kabusing. Kasi kanina maraming ano, maraming tao, kaya ngayon na sila pumunta dito sa sementeryo. Habang nag-iikot ako mga kabusing ay may napapansin pa akong ibang mga mga tao na nandito sa
Kunti, di man na nira gibutang.
Di ba duwa?
Mga bagtok na yun.
Diri hasta gud yan ah. Sipon-sipon lagi ako na. Kabagra. Mm.
Ano, nabuko daw. Kalain daw niya.
Mm.
Kita na daw sila kumuha.
Tulugod sila.
Sino pa man? Ay, hindi mo sila nabitik.
Naibitik. Adto na
May.
Kanina.
ginablian tanan ginsintihan na.
Ay, oo, ay, tama. Sorry.
Waray kasi gin waray ba gin ginsaliwan kay kuan.
Medyo nagtubad na sila.
Eh, bago lang nga himo. Or maya na yun.
Waray siya ginsaliwan kay.
Pag ula na ini.